Tayo.
Oh. What happened? So yummy? Yummy?
Ayaw.
What is Big Mac? Uy, tama na, Kendrick ka, magdandahan ka. May mga bisita ako, dalawa. Taga Amerika.
Saan sila nagkita?
Sa Facebook.
Ha?
Sa Facebook.
Bakit? Hindi, ibig ko sabihin, saan sila magkita-kita ni Boy at ni Mama mo?
Pupunta nga tayo rito. Di daw nila alam kung paano.
Tapos, papa na lang
Umuwi na lang.
Hindi na lang nyo ibinigay ang skip. May tricycle naman doon. Diyan lang yan sila sa Bugyo eh. Nandiyan lang sa ano, sa may Pinugay.
Ano na?
Diyan lang yan sila. Diyan
Viral kayo ngayon. Mag-viral kayong dalawa.
Nalaben. It.
Buhay pa pala yan. Malabo ang mata. Ingatan si Boy.
So big. So big, you know.
Yes. That is not big. That is Jollibee.
Gabi?
Yes, Jollibee.
Small guys.
Oh, what happened to your spoon?
Ang sarap.
Uy, tama na. Hindi mo naman kaya ubusin yan.
Ang sarap.
<laughs> Oh, ano na? Kaya pa? Oh, alis si Tito Bot, oh. Bibiling gas. Sige. Diyan lang kayong dalawa. <laughs> Hindi kayo makasama ngayon. Ano?
Yummy, yummy.
Oh, maghugas na ng kamay.
Hindi.
Ano, oh, si Tito Bot, alis na.
Dito. Ganay sana sila. Kita, kita.